Good morning po sa inyong lahat. Good morning mga kamutyaan. Ito pong mga gamit na ito, buy one take one po. Ay, buy two take one po yan. Pero may mga gamit po na hindi ako, may mga gamit po ako na hindi pwedeng ipamigay. Ano po? Please subscribe at pindutin po ang notification bell, like, comment, and share po sa inyong mga kakilala para dumami pa po tayo. At ito po pinakikita ko sa inyo ay on sale po yan ngayon. Ito po, itong apat na yan, 1, 2, 3, is 1,500 na lang po yan. Yan. Hindi ko siya hinawakan as kasi may gloves ako. Ano po, para protection na rin po yan. At ito pong blue necktie, ayan. Mura na lang din po yan. PM na lang din po kayo. At ito po yung malalaki niya. May hawak na siya. May hawakan na. Ayan po. At ito po yung maganda rin po yan. Sugar quartz po yan. Nag-iisa lang po. Yun isa kasi sinama ko doon sa buy two take one po. Bali isa na lang natitira. Ito rin po, necktie din po siya. Maraming color. Diba nabanggit ko na necktie na itim pero maraming kulay. Ito po puti, maraming kulay. Yan po. Kahit nasa liwanag, kitang-kita yung tagusan na liwanag kahit ilaw lang. Ito po, napakalaki naman ng umong ito. Ayan, ang tagusan din po ang liwanag niya. Kahit wala nang flashlight. Kasi naman po, mainit. Ayan. Buy two, take one po siya ha. Ayan.
Ayan, citrine, kayaan. Buy 2 take 1. Lagyan nyo na po ng guhitan nyo. Pag may gusto po kayo, i-screenshot ninyo na may guhit para matandaan ko. Ito po, giveaway na lang din yan. Tsaka itong singsing po na may paw, mura lang po yan. Hindi po kasi yan yung stainless na ano, na hindi na kumukupas po. Kumukupas din ito eh. Pang aalis ka, yun lang po ilalagay mo lang. At ito naman, yung mga pang-usog po sa bata. Hindi po kayo mapipeke niyan dahil ang mga ano niyan, ang mga laman, mga ganito, at saka yung buntot pagi, seaweeds na kulay itim, tapos yung mga parang beans na pula, yan po yan. Kaya hindi kayo, mas maganda pa po nga yan eh, kaysa doon sa nabibili natin dyan sa labas. Yan po, ito naman ay yung sinag-araw. Nakabukod po kasi siya. Mura na lang din po yan ibebenta. Tapos yan yung pong mga eggs. Isa, dalawa, tatlo, apat na lang po yan. Nakuha na rin yung iba. Bahay po ng bulalakaw yan. Maliit lang yan ha. Hindi gaano kalakihan. Po, linta po yan. Wala lang po siyang langis, pero linta po yan. Oh. Ang lalakas po ng ano niyan, gawa ng, ito po yung crystal po ito eh. Dapat kasama siya doon. Ayan. Ayun, dapat kasama yan dyan. Dito po, buy one take two rin po ito. Buy two take one din po yan. At yan po salsagan, bato po ng ano yan, bakod sa dagat po yan. Napakaganda niya. Ito naman po yung mga salsagan na tunay at buo at kumakalog. Ito po yung ano niya, yung laman. Matatandaan po yung unang-unang video ko na salsagan. Yan, bini ako kasi para sure ako na buo yung laman. Pero ayan, hanggang ngayon buo pa rin siya. Dalawa po yan.
Hindi ko na lang tinanggal yung pinaka first layer ng skin niya. Pero yan na po yan. Yan yung unang video ko. Kauna-unahang video ko na bili ako para malaman ko na sure yung buo ng salsagan. Ayan po, yung salsagan na yan. 2, 4, 6, 8, 10. 10 na lang po siya. Buy one, take one po yan. At ito po yung, ano ba yan? Tawag sino yung buto ng makabuhay. Eh, makabuhay yung ano. Ayan. Mamaya pag naisipan ko pa, maalala ko pa, sabihin ko sa inyo ngayon, hindi ko pa siya maisipan. Kasi po, magulo pa yung ano ko, marami pang iniintindi. And lahat pong yan ay kasama ko sa pinausukan lahat. Kasi kaganina, kaya natagalan ako mag-video niya, pinausukan ko pa ng insenso. Ayan po yung maliliit, ito, yan. Yan linta na maliit. Ito yung pangil, yung bigas, ayan, bigas po yan. Ayan po yung tatlo by one take one din po yan. Tsaka ito po yung mata ng dagat. Ito, pwede naman pong pag-isahin. Ayan. Maliliit lang po yan, ganyan lang. Isa lang dalawa. Mata ng bigas, ay mata ng, mutya ng bigas, pangil ng ano, ng mahayop, di ko po, pating ganun, di ko po alam kung saan, anong pangil yan. Yung bigay ng kalikasan, ayan. Lahat po yan for lucky, lucky charm. Ayan. At ito pa yung tanglad, kawayan, buhok ng duwende, ayan. Ewan ko kung ano ito. Pampaglalagay din po yan sa mga baon na mga gamit. Ito po yung maikli, maliit na umo. Iisa na lang, nag-iisa na lang yung moonstone ko. Ayan.
Kung napanood nyo yung pinausukan natin, ayun na po yan lahat. At ito naman po, yung balat ng ahas, ayan. Kailangan pasingawan ko pa na, ipahanginan ko pa yan kasi nag-ano na siya. Pwede ko pong i-ano sa inyo ng buo ito or kalahati lang yan kasi wala na po niyan. Ito yung gamit-gamit ko, yung pinakabuntot. Ayan po. Ito naman pong malalaki. Buy one take one po yan. Yung bato na naging uling po yan. Black, kung tawagin, black turmeric yan or black diamond, ganon. Yan po yan. Basta yun na yun. At ayan po. Buy one take one po yan. Ayan po ay magkakasama. Buy two take one. Ito naman din po, magkakasama din doon. Ito naman po, buy one take two rin, buy two take two rin po yan. Ito yung apat, yung mutya ng langgam. Ayan po. Daming langgam, no? Dumi ng bulalakaw. Tsaka yung bato na naging crystal. Ayan. At ito po, ayan. Yung lintang itim at lintang puti. Ayan na po yan. Wala ako. Pagod din makatayo. Ito po yung dumi ng bulalakaw. Gamit ko po siya kaya kinikwintas ko yan. Yan, kinikwintas ko po. Tingnan ninyo ha. Hinahawakan nakatali oh. Ayan.
Tsaka piso sagrado, isang malaki. Piso sagrado, isang malaki. Ayan, isang malaki, isang maliit. Yung maliit po sa bag ko, sa pitaka. Ito ay sa inilalagay ko sa labas ng aking bag. Ganon din po ito. Ito sa wallet ko nakalagay. At ito naman din po, nilagay ko sa isang wallet coins naman din po. Ayan. Amulet. Isang amulet. Kung gusto mo mag-order po ng amulet, PM lang po kayo. Tsaka isang, gamit ko na po ito. Winikwintas ko rin po yan pag ako'y aalis. Pag uuwi na ako, matutulog, ginuhubad ko na po yan. Tsaka, Saint Bin, ay, si, ano yan? Tama, sino ba ito? Nalimutan ko. Saint, yun na nga, haba, nalimutan ko na kung sino siya. Benedict. O yan, San Benedict pala yan. Nakalagay din po yan sa aking bag. PM kayo kung gusto niyo nito. Ayan. At ito po yung bao na isang mata, isang bibig. At yung isa pang bao na ano, pinaglalagyan ko po nun, hindi ko alam, hindi ko maitapon dahil hindi ko alam kung anong gagawin doon. Ginagawa ko na lang po lagayan ng kung ano-ano, ng mga pera, yung gano'n, yan. At ito po, kababagong gawa ko lang. Yung tanlad, tsaka yung bulaklak ng kawayan, may pera, may, ano yung tawag dito? Ayan, yung umiikot, kabib. Suso na pa umiikot, ayan. Parang kristal. Tsaka yung mata ng dagat, pinagsama ko na po. Tapos, sa likod niya, yung isang piso, nandoon yung piso. At isang dahon ng laurel. Tsaka Chinese coin. At yung kahoy na micros. Ito po kagagawa ko lang kasi po kaganina nagpapausok ako. Sinunog ko na po yung lahat ng mga pampaswerte ko for last year. Bago na po ito. Hindi nga lang po ako kasi gumawa nung New Year or Chinese New Year. Kasi po talagang busy-busy ako. Kaya bali ngayon ko lang po ito nagawa. Dalawa po yan eh. Ito oh. Ito naman lahat ng kristal. Isang ano po, blue, ano tawag ito, yung kaganina. Tsaka tubig, citrine, amity, at drug, yung ano yan, Ayan na po yan. Na ano ko, nalilimutan ko na kasi, lilimutin na ako, may edad na po kasi, hindi na yun, hindi na ako mas maano masyadong maalalahanin. Ayan, kaya ganyan. Kaya yung iba, hindi ko masabi ang pangalan, pinakikita ko na lang. Minsan pagkatapos saka ko naalala. Ganun po talaga eh, bumabata, eh, no? <laughs> Ayan po yan. Ito po yung sa akin bagong gawa. Ilalagay ko na po yan. May lalagyan na yan. At ganun din po dito. Ngayon, kung gusto po ninyo magpagawa, PM kayo. Yun. Siyempre, hindi naman tayo mamimigay. Mamimili kayo. Buy two, take one lang po. Mamimili kayo. Tulad ng sinabi ko, kung gusto po ninyo, i-screenshot ninyo, tapos guhitan ninyo kung ano yung gusto ninyo. Ano po? Ito po yung gamit ko, yung maliit na white pearl. Yung black pearl po, yung itim malaki na benta na po yun. Matagal na bago pa mag Christmas. Natagal nga ng shipping kasi nga pre-Christmas eh. Maraming nagsishipping. Ay, nag-alala siya. Kala niya hindi ko maipapadala. At saka po pala ito. Oh, yan po yan lahat dyan sa pitaka ko. Pinausukan ko lang. Kaway-kaway. Ayan. Babalik ko na po yan. Pinasikatan ko na, ni-recharge ko na po yan sa araw. Kaya, ayun. Ito po yung gamit ko. Ang daming mga itlog. Ano po? Meron ditong maliit eh. Ito. Yun, malaki yun eh. Yan, gamit ko na yan. Oh. May mga gabay na rin po yan. Aray. Ito po, mutya ng langgam po yan. Ay, pumaksak na naman. Ayan. Nangalay yung kamay ko kaya binaba ko sa lalagyan. <laughs> Ito po yung citrine. Hawakan ko na nga para lubusan ninyong makita. Ayan yun po yung citrine. Ito po, dalawa. Dalawa pa pala yung ano, dalawa pa pala yung ano dyan ng langgam.
Ayan, malinis na po yan lahat. Gawa ng pinausukan ko na, binilad ko pa sa buwan kagabi. Kaya malakas po ang charge nila ngayon. Pag ganun po, may mga gamit kayo, ibilad nyo lang po yan sa kabilugan ng buwan, tsaka pausukan lang po ninyo. Alis agad. Yan. At ito pong mga laurel na ito. Yan mga laurel na yan. Yan po ang, diyan ko po ilalagay ang pangalan ninyo at birthday. Tapos, yung cash na lagay ko, may sign na cash or money, ganun. Basta yung pangalan lang ninyo, yan ang ilalagay ko po. Mas pinasikatan ko pa sa araw, sa buwan yan, tsaka pinausukan. Yan ang magkakasama na pinausukan. Yan. Lahat na po, pinakita ko ha. Susunod po, magpunta tayo sa Wawa. Maghahunting tayo. Tagal ko na hindi nakapunta ron ha. May pagbabago kaya doon? Medyo mainit naman. Eh, sa ngayon, hindi pa kaya pa. Makailangan maagang maaga ka luluwas para hindi ganong mainit pa. Uy, sumasakit ang ulo ko pag masyadong mainit. Okay na po? Nakita nyo na? Tulad ng sinabi ko po ha, kung may gusto kayo, sabihin nyo lang sa akin, screenshot nyo, bilugan ninyo, yan. Malalaman ko po. Paunahan na lang kung sino yung mauna. Mula nang makita nyo ito, kung ano yon ang gusto ninyo, sabihin na ninyo at para ma-save ko. Pero yung tago, sabi niyo, sige po, kunin ko. Kunin nyo agad, hindi, sasabihin nyo, tabi nyo muna, tamang saka ko na lang kukunin. Hindi po pwedeng ganun. Kung bibili nyo, bilhin ninyo. Huwag yung tabi muna, tabi-tabi, tapos katagalan, di pala kukunin. Ganun po, hindi po yung ganun. Kasi marami naghihintay. Sige po, mga kamutya, hanggang sa muli, ingat po kayo. Ay, siya nga po pala, pabala. Mag-ingat po ngayon heat. Maraming masyadong matindi ang init. Doble ingat po tayo. Ako nga, nagdodoble ingat, pero inaatake pa rin ng high blood. <laughs> Ganun po talaga pag may edad na. Ano po? Sige, ingat po sa inyo. God bless. Bye.